Guys, may nag-order sa akin. Siya si Chanel. Chanel. So, titignan natin kung may 9 pa. Ay, 4 daw po. 4. 4B. Basta yung 4A pala. So, 4A. 2A. So, 4-1 pala yun. Sayang, be. So, sa iba ka na lang, susunod ka na lang mag-order. Pero, sayang yung pag-comment mo. Pagbibigyan na lang kita. So, yan. Kuha tayo dito. Ay, meron pala nag-order sa akin. Siya na lang pala. 10 daw po. Di ko alam kung anong letter ng 10. Hindi siya nagsabi ng ano. So, 10, ano daw po? 10, 10, 10 ano daw po? N. 10A. 10, N pala, 10N. Ay, hindi pala. Hindi ko alam. 10, ano? So, 10. Ay, dalawa pala yung N dito, kaya sorry. 10N. Dalawa pala yung N. Ay. Ayan, 10N. 10N. Ang bilis ng oras natin. Tapos, ayan. Ay. So, magmamagic na lang tayo. And 3, 2, 1. Ching! Ayan na siya, guys. So, shout out muna tayo kay Malaysia. Ang ganda ng pangalan niya, Malaysia. So, sana akin na lang yung pangalan mo, Char. So, shout out sa'yo, Chanel. Thank you talaga, nakatatlo ka na ng order. So, maraming salamat sa'yo, Chanel. At aking nahuhulog ang aking mga gamit. So, bye-bye na, Chanel, at aking aayusin ang mga gamit kasi nagsisihulugan na. Bye! Eh.